Kinumpirma po, mga kababayan ha, ng Bangko Sentral ng Pilipinas na talagang nagbenta po tayo ng ginto. So, confirm po ang nagtrending at balita po mula sa Escar Philippines, Escar Money, na ang Pilipinas ay nagbenta ng 25 tons ng ginto. At sa buong mundo, tayo lang naman ang pinakamaraming ibinintang ginto sa taong 2024. Kaya nagkaroon po ng iba't ibang argumento at ang iniisip ng iba nga ay talagang bagsak yung ekonomiya po natin. Wala na umano tayong mahugutan ng pera kaya napilitang magbenta po ng reserve na gold itong Bangko Sentral ng Pilipinas. So, napakalaki kumpara po sa ibang bansa. At ang ibang bansa ay patuloy po, no, na nagdadagdag. Collect and collect po sila para mas lumaki po yung reserve na ginto sa kanilang bansa. Tayo naman ay benta ng benta. So anyway, mahigit 15% po ng kabuang reserve ng gold po natin ay ibinenta ng Administrasyong Marcos Jr. sa unang quarter pa lang ng taon. So we don't know kung ipagpapatuloy pa ba nilang pagbebenta ng ginto sa second quarter ng taong ito, mga kababayan. At nagpalabas po sila ng opisyal na statement at opisyal na palusot, no? Para sabihin na tama po yung pagbebenta nila ng ginto. Ang sinasabi po nila ay talagang nag-take advantage po sila sa mahal umano na presyo ng ginto, no, sa first quarter ng taon. Yan po yung sinasabi nila para daw po hindi makompromise ang yung mga primary objectives, no, for holding gold, which are insurance and safety. So ang sabi nga po nila, ginawa nila ito para maibos din po yung pangangailangan ng ating bansa. Anyway, mga kababayan po natin, ang pagbenta po ng gold ng ating bansa, eh mukhang napula po ng ilang mga malalaking political vlogger, no? Kagaya nitong si Sir Mark Anthony Lopez. Ito po yung kanyang sinabi, no, 8 hours ago. Okay naman sana itong official statement ng Bangko Sentral ng Pilipinas regarding sa significant selling of our gold. Ang pinaka-justification nila ay mag-take advantage daw sa mataas na trading price ng gold. Kaya sila nagbenta halos 15%, hindi halos kundi mahigit 15% ng ating gold reserve. Which turned out, ang Pilipinas ang pinaka-active na gold seller sa bansa in the first half of 2024. Pero, mga ma'am sir, sa BSP, ang tanong po ganito. Okay? Kung nag-take advantage kayo sa mataas na presyo, bakit parang nagkamali kayo magbenta? Eh, ang trend until now, ang gold trading, ipataas pa din. And yan naman po talaga. Totoo lang, mga kababayan po natin, yung bintahan ng ginto, no?
Hindi po ito bumababa actually. Pataas ng pataas po yung presyo ng ginto sa ating bansa. So, may something po na nakita tayo dito, ano? So, tapusin natin ang pagbasa dito sa sinabi ni Sir Mark Anthony Lopez, no? Parang ang laki po ata ng miss out nyo sa ceiling price kasi mas peak ngayong third quarter ang trading price. So, iyan ang sinasabi natin na yung gold talaga ay pataas ng pataas. Meron po kaya nakamiss sa forecast ng presyo ng ginto sa analysis nyo? Hindi po ba nagkaroon ng notes comparison with our countries na karamihan eh naghakot at nagpataas ng kanilang gold reserve? Yes, lalo na po yung mga progresibong bansa kagaya ng Amerika, China, Russia, France, no? And other Europe countries. O mayroon po bang pangangailangan na matindi ang bansa noong first half 2024 kaya napilitan kayo magbenta kahit pataas pa ang pricing trend? Ano kaya ang tunay na dahilan? So kasunod po niyan, siyempre, no, ay nilabas po ni Sir Mark yung sinabi po ng Bangko Sentral and yung trend, kung titingnan po natin ay pataas ng pataas, mga kababayan po. So kung titingnan po natin, mga kababayan, ang trend nga is pataas ng pataas. So bakit kailangan magbenta ng Bangko Sentral ng Pilipinas? Totoo kaya ang sinasabi ng ating mga kababayan at base po doon sa kanilang komento na wala na pong mapaghugutan, no, ng pera ang ating bansa? Kasi kung totoo po yung mga nababasa natin sa mga news article po na umano'y mas malaki pa ang ginagastos ng ating bansa kaysa pumapasok na investors, pumapasok na or na-collect na taxes ng ating gobyerno, abay lugi po tayo, no? So palaki ng palaki yung utang natin. At base rin po sa naging official statement ni Representative Quimbo, no, mga kababayan po natin, abay ang Pilipinas pala, no, ay kailangan pa nilang mangutang ng mahigit 2.4 billion, trillion, no? 2.4 trillion para mapunuan ang GAA, no, sa taong 2024. So kumbaga yung GAA po natin is 5.7 for 2024. Wala pa palang pera. So mangutang pa umano ng 2.4 trillion para ito may punuan at maisa ayos, no, maisa implement ang mga proyekto na nakalaan doon. Pero bakit sinabi po nila na first quarter pa lang ng taon ay halos 83% na po ng kabuang budget sa 5.7 trillion ang nagastos? So ano nangyari, no? Tapos wala po tayong nakita mga major infrastructure project. Mas nakita po natin yung mga paparte-parte, yung pa-concert, ng Marcos administration. So may paduran-duran pa po sila, mga kababayan, at mas nakikita pa po natin yung pamimigay po nila ng ayuda kung saan-saan. At ito po ay ginagamit po nila na parang advance pangangampanya, no? Namimigay po sila ng pera at hindi po yung ahensya po kagaya ng DSWD, yung supposed to be yung nagdi-distribute nito. Sila po na mga politiko. So daan-daan po na mga congressman, may mga senador na pupunta sa ilang probinsya para mamigay ng ayuda. So naghihingi pa sila ng palakpak sa sambayanang Pilipino na hindi naman po obligasyon ng sambayanang Pilipino na pasalamatan po itong mga makakapal na mukha nitong politikong ito. Dahil ang pinamimigay ng pera ay pera po yun ng taong bayan. So bakit ang lakas ng loob nila mamimigay ng ayuda sa mga Pilipino na hindi naman apektado or hindi naman binaha? Yung mga binaha, hindi nila binibigyan ng ayuda, no? Tapos wala pala tayong pera. Ang lakas ng loob nila magparty-party, no? Halos lahat eh. Tuwing mayroon po silang ginagawa na serbisyo per sa Bagong Pilipinas, mayroong pa party-party, no? Mayroon po silang free concert. So free concert ba walang bayad doon sa mga artist na nagpe-perform? So obviously may bayad. And hindi po yung basta-basta, milyones po yung binabayad diyan. Tapos ang sinasabi nila na marami namang investors na pumapasok sa ating bansa. Kung maraming investors, ibig sabihin marami po tayong makukolektang buwis, no? Lalakas yung market natin, maraming trabaho, no? Pero hindi po natin ito nararamdaman. Ibig sabihin lang, kasi kailangan pa umutang ng ating bansa. So ibig sabihin, walang investors na pumapasok. So paano lumalabas, no, na sinasabing tumataas yung trust rating, performance rating ni Marcos Jr., eh wala naman po siyang magandang ginawa sa ating bansa. Malayo, kumbaga, ikukumpara natin sa nakaraang administrasyon. Kaya ang sabi ng kanyang mga supporters, huwag niyo ikumpara, no, yung ginagawa ngayon ni BBM kaysa kay Duterte. Bakit hindi natin maikumpara? Kasi kung 2 taon lang ang pag-uusapan, napakarami ng proyekto. At ang mga vlogger nung panahon na yon, kaliwa't kanan po yung kanilang pagbibigay ng update. At hindi nila alam kung anong proyekto ang kanilang pupukusan dahil sabay-sabay po. Pero sa ngayon, yung mga vlogger at supporter po ni BBM ay imbis na tutukan po yung magandang balita siguro sa kanyang administrasyon, ay pakita yung mga major projects niya, hindi po. Ang ginagawa po nila ay binabatikos yung nakaraang administrasyon at pilit po na sinasiraan itong si Vice President Sara. Sinasabayan po nila yung paninira at black propaganda na ginagawa ng taga-House of Representatives. At imbis na gumawa ng mga panibagong plano, panibagong strategies kung paano natin malagpasan itong crisis, mahal na pangunahing bilihin, ano, no, at pagbaha ng mga imported na produkto sa ating bansa at napabayaan po yung mga local farmers, ito lang ang nakikita ko. Mas pinupukusan po nila na banatan po ang nakaraang administrasyon sa pamamagitan ng Quad Committee na binuo po sa House of Representatives.
Na nagsasayang po sila ng milyones pero wala naman pong maiambag or maitulong sa ikaganda po ng ekonomiya ng ating bansa at ikaangat ng buhay ng mga mahihirap. Ito real talk po ito mga kababayan po natin. Yan po yung nakikita natin ngayon. At yan po ay personal ko na komento base po sa aking naobserbahan. 'Di ba? At imagine mo, gumastos umano sila ng 500 million, no, para lang doon sa paghahanap kay Pastor Quiboloy sa Kingdom of Jesus Christ. At kalaunan, sumuko lang pala, no? At hindi naman nila nahuli at hindi epektibo ang kanilang estratehiya na parang tinatakot pa ang taga Kingdom of Jesus Christ. Kaya ang lagi kong sinasabi, nung mahuli ba nila si Pastor Quiboloy or yung napasuko ba nila, no? Itong tamang termino, yung napasuko ba nila si Pastor Quiboloy or voluntaryong sumuko si Pastor Quiboloy, bumaba ba ang presyo ng bigas? Gumanda ba ang ekonomiya? Dumadami ba ang nabigyan ng trabaho? So ngayon sa ginagawa nila kay Vice President Sara at kay PRRD, kung magtatagumpay sila, mumura ba ang presyo ng bigas? Tataas ba yung ekonomiya ng ating bansa? Matitigil po ba yung talamak na krimen at droga at mga batang nawawala? At dadami ba yung investor sa ating bansa? Obviously, wala. Dahil ito ay diversionary tactics lamang para yung ating mga kababayan makalimutan po yung kababayaan, kapapalpakan ng Marcos administration, particularly po sa flood control. Tanong natin, no? Nasaan po yung 5,500 na flood control? Kasi hindi lang po tayo apektado dito, no, ng mga DDS supporters, kundi lahat po na bawat Pilipino, mapapinklawan ka man, mapaloyalista ka, huwag mong i-deny, huwag mo itanggi na ikaw po ay nabiktima ng baha. Huwag nyo rin sabihin na kami lang po ng mga Duterte supporters ang apektado ng mahal na pangunahing bilihin, particularly po sa pangunahing pangangailangan ng mga Pilipino, yung bigas, no? Kasi tayo mga Pilipino, kahit wala sigurong ulam, basta't may bigas, di ba? Pero hindi po nangyaring bumaba. Binanata na po ito ni Ted Failon, pero walang pagbabago eh. Sabi nila June, July, August, September, ngayon mag-October na. Pero hindi pa rin nakakatikim or nakakabili ang mga Pilipino ng murang bigas. Tumataas na nga po yung basic needs, tumataas pa yung utilities. Pero walang isang Marcos Jr. na nagmumura, no, para pagalitan itong mga malalaking negosyante, itong mga oligarko, para sana magkaroon lamang ng regulation sa mga pangunahing bilihin. Lahat na po yan, pagkain man or pangunahing serbisyo or utilities, lalong tumataas. Ngunit ang sahod ay kakarampot lamang ang nadadagdag. Ngayon, nagbenta na po sila ng ginto. Ang patunay lang na talagang wala na po silang mahuhugot, no? Wala na po silang mahuhugot na pera. Imagine mo, utang sila ng utang pero hindi nababayaran, lalong tumataas. Iba po yung sinasabi ng kanyang mga supporters na nababayaran na daw yung utang ng dating administrasyon. Paano nababayaran kung lalong tumataas? So obviously, yan po ay fake news at isang kasinungalingan lang. At kawawa po yung mga naniniwala sa kanilang mga propagandang vlog para sabihin maganda po yung ginagawa ng Marcos administration. And of course, bago po tayo magtapos sa ating video ito, no, i-remind lang po natin, nasaan na po yung hair follicle na hinahanap po natin at tinatanong po natin, no, para sa isang presidente na umano'y isang bangag, mga kababayan natin. Kayo na po bahala maghusga. Siyempre, kung may komento ba kayo, opinion patungkol sa isyong ito, ano, lalo na po ang apektado po dito ay ekonomiya po natin. Okay? Thank you and God bless po sa atin lahat, mga kababayan.